Formal nang inilunsad ang pinag-isang Baggage at currency declaration ng Bureau of Customs sa eTravel system. May report si Noel Talacay.
Laking tuwa ngayon ni Art at ng kanyang barkada na galing Hong Kong dahil tanging Bureau of Immigration o B I forms lang ang kailangan nilang sagutan gamit ang e-travel dahil wala naman silang dalang mga gamit at pera na galing Hong Kong. Pero kwento niya, batay sa experience ng kanyang kaanak na kailangan sagutin ang e-travel ng B I at i-declare ng Bureau of Customs o B O C, abala ang dulot anya nito sa kanilang mga traveler lalo na kung connecting flight.
Especially pag uh, connecting po yung flight, naghahabol po nung especially pag uh, connecting po yung flight, naghahabol po nung uh, tawag nito, yung next flight, no? Uh, Siyempre may mga scrutiny na gagawin if you fill up the form and then you will pass through the process. Medyo uh, matatagalan.
Dahil may pagkakataong lumalabas ito ng bansa, hiling niya, isang form na lang sana ang kailangan nilang sagutan para maging hassle-free.
Much better yon kasi sa dami ng pinifill upan natin, medyo hassle nga po sa part namin.
Ang hiling na ito ni Art ay mukhang may katuparan na dahil formal nang inintegrate ang baggage at currency declaration ng B O C sa existing e-travel ng B I para sa lalabas at papasok ng bansa gamit ang lahat ng terminal ng Ninoy Aquino International Airport.
Providing our passengers the convenience of just going into the website uh, and filling out the forms for both immigration and uh, customs.
Sa ngayon, hinihintay pa ang memorandum order ng B O C para masimulan na ang pilot implementation nito sa lahat ng terminal ng N A I A. Kaya naman, hiwalay pa rin ngayon ang customs declaration sa e-travel system.
Passenger profiling system of the Bureau of Immigration is also critical for the passenger profiling system of the Bureau of Customs.
Katuwang din nito ang Department of Information and Communication Technology o D I C T, Money Laundering Council at Bangko Sentral ng Pilipinas. Inaasahan na masisimulan ng magamit ang bagong e-travel system bago matapos ang taong twenty twenty-three. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.